Kaya sumasakit
Oo, kaya sumasakit yan. Normal mo muna.
Ayan yan, hindi, hindi kulang sa tulak yan. Yan yung sakit niya.
Oo, hindi.
Kaya mayinig, kaya malakas.
Kaya may mayanig. Parang yung babaeng sexy. Yung short na maiksi paki, ano,
Oo.
Sige.
KSK. Yung payat. Di ba kahit anong adjust ko, ayaw. Yung pinaulit ko tapos pinasukat ko sa inyo, yung pala hindi pantay. Hindi pantay. Yung na-adjust namin, napantay na, yun. Nag-normal siya lakad.
Anak mo yan.
Eh kaso bata pa yon Mga kalkulado kilan taon ka na.
Ano,
Yung mga ganun ng edad niya, mga 20 rin.
Naglalakad ko ganyan.
Walis po kasi yan ang walis eh.
Ah, hindi kasi yan papantay.
Boss, pag lola na
Hindi na ayos.
Sa ano daw? Sa motor? Sabi ni mama mo.
Huwag niyang eh, kuya, huwag
Normal lang. Ilan ba anak mo babae? Puro dalawa?
Tatlo yan.
Puro babae?
May boyfriend na ako eh.
May asawa na?
Meron na. May boyfriend na daw si Ski. Relax lang, kapitan.
Yan, ganun.
Normal lang. Kasi tumutunog eh.
Yun.
Yun, sumabi.
Sumabit.
Apo.
Bagsak ko lang. Yan. Hmm, tingnan mo, pantay na.
SK! Tingnan.
Batak, ikaw bumatak. Pantay na.
Diretso lang, kapitan.
Your daughter.
Ano pinag-iba? Na.
Ano?
Nagtatry mo.
Ayan, pantay na pantay na.
Oh, pantay na, di ba?
Ah, sige,
Chairman?
Hindi na ano, chairman.
normal lang.
Hindi ka nakakabahan.
Talagang sasakit likuran yan. Tingnan mo, uga mo.
Kabado eh. Ano kaya gagawin nito pag higa?
Hindi na to kulam. Hindi, kanya lang. Tingnan mo, wala nang higpit sa ba- ilalim ng balakang mo. Di ba? Hmm, pakiramdam mo mo, hindi na yan higpit.
Sabihin mo na, ah, kapitan, kung may masakit pa.
Ano? Ano pinagkaiba? Lalakasan ko pa yung kapitan. Sasadyain ko na to. Ano?
Sakit?
Kung wala, di ba?
Kahit taas mo ng ganyan, wala yan.
Bubuka, pabuba, lalabas ang anak.
Ide, sakit.
Atake ko pa po konti.
Oh, ah, masakit.
Nagaganon.
Oh. Oh, mm. Mm. Oh, di ba wala? Oh.
Atak po.
Okay, teka lang, papasok ko muna itong isa.
Okay, thank you Lord.
Hindi ang gagana pagka, ay hindi, kanan pala. Mahirap mag-alignment ng nasa kaliwete pala.
Ginawa mo doon.
Ginawa ko yun doon.
Pero yung ubo niya po, kasali po dyan, apo.
Kalalaki. Oo, basta't bengkong to.
Oo, kasali yun.
Isipin mo ha.
Basta,
No, sige, paliwanag ko sa'yo. Pag tingnan mo itong pako, iliko mo yan, paano ka maglalakad yan? Di nakaliko rin yung buto doon. Hindi sasakit yon. Pero may yung sa mo pa.
nakaganon siya.
O, di.
Hindi siya nakaganon.
Subukan mo maglakad ng ganyan.
Nakaganon. Kung di nakaganon, nakaganon.
O. Anong lakad mo? Di ba sakit?
Pag gumagalaw siya, kumikirot dito sa may taas ng lower back.
O. Oo, pag gumagalaw. Pag lalo pag umupo siya, nahirapan.
Normal lang. Tong na ka na ako, tong normal.
Hindi po siya nakaka...
Yun, ano yan?
Huwag mo lalabanan.
Normal lang po.
Yung, pumasok siya. Oh, ngayon, mas maluwag yan. Nakalimutan ko pala kanina ipitin kasi yung singit niya eh. Yan oh, dapat pag ginagano niya, nasasaktan siya kaso hindi na. Eh, nawala na sa isip ko eh, minadali ko na eh.
Dong!
Sige, batak.
Normal lang.
Wala na yung kulam. Magaling ka na sa kulam. Ang sakit niya talaga, yan.
Kahit sa usapin yan, oo.
Kaya pagbalik mo, gaganyanin ka rin.
Ganon. Okay. Diretso po yung ulo.
Kinukulang, kinukulang pa ng gift mo.
Dir- Diretso ulo yan.
Oo, gaganyanin ka rin. Kaso hindi ka dito magaganyan kasi yung roots mo, hindi pa lumalabas.
Nanay mo. Lang. Maganda yung ano.
Para lumakad ka. Yan, dalaga pa yan.
Atras pala.
Normal lang. Mo na lang nanay.
Oh, kung mag, mag, magano ka muna ng ganon.
Chairman!
Nay.
Ano ba yan? Yung
Doble-doble bahay niyan.
Iba yan, nasa ibang bansa yung jowa nito eh.
Relax. Normal lang. Normal lang. Kapitan, huwag mo itigas.
Normal mo lang, te.
Normal lang.
Yan, gaganyanin ka na. Yung ginawa ko kanina, gaganyanin ka. Hindi ka magaganyan pag manas pa.
Okay. Di yan.
Kasi lalaban.
Hmm.
Ngayon, mawawala na yan, baba na yung mga dugo mo.
Hindi lang lalaban, di gagalaw talaga.
Ngayon, anong na pinagkaiba sa balakang?
Di.
Naibalik daw po yung bewang.
Nabalik yung baywang mo, bakit, Kay- Chairman?
Natanggal ba yung bebang?
Nakahiwalay. Tanggal ba yan?
Para ano daw, naglalakad ako parang may nakaipit.
Lumilipad.
Hindi, baba pa. Baba lang.
Ayun na, tapos na yan. Paalam na, paalam nyo na yan. Kasi,
Paalam na kami, Kapitan.
Ay! Mamaya, lalakad pa pala.
Mo, diretso ko na balakang to.
Bye-bye.
kasi hindi ko naman ginawa yan dati sa kanya kasi meron siyang kulam.
Assistant mo ko ngayon. Hinga, Kapitan.
Yung panahon na yun, may nag-iinggit sa kanya.
Assistant. Release. Ah, normal lang.
Oh.
Uy, ano?
La. Papasok ka.
Wala, hindi pa lumalaya sila eh.
La.
Ting tong. Kay tong, ting tong, ting tong.
Hinga po.
Oh!
Ting tong,
Tao!
Release.
ting tong.
Huwag mo na ligawan ito!
Oh.
Sorry ka.
Gusto mo bang maligaw sa kanila?
Pokpok, kapitan.
Ito, kumaisa ka mo.
Abante po, abante po konti.
Kapitana, pokpok ng paa.
Sinilis ka, Kapitan. Baka lamigin naman.
Ah, pokpok. Ah.
Ba't pinapagalitan mo? Yan. Pakiramdam po, Kapitan.
Ah, sige, lakad.
Lakad. Pakiramdaman po, Kapitan.
Lakad.
Diretso. Oh, mabilis mo!
Kapitan, um umika ka.
Mabilis na! Oh, palakpakan na!
Yan! Yan!
Yay!
Ay, sorry pala.
Maganda na lakad ng nanay mo niyan. Ano pinagkaiba?
Pakiramdaman po, masikip.
Umika ka, Kapitan. Umika ka. Pantay na eh.
Nawala no? Pantay na kasi yan, hindi yan makukuha sa therapy. Mabuti ka mo.